So, good morning everyone. So, ayun na nga, ito na si Lola. Punta na ako dahil sa doktor, yung pina-appointment ko kahapon. So, sana, ay, takot ako. From 2006, ngayon lang ako nagpa-check up uli sa OB-GYN na doktor. Ay, nako, fresh na fresh ang Lola kay maglalakad pa naman ako sa ano. See you guys. God bless everyone. So, ayan guys. Andito na ako sa labas ng clinic guys. So, may oras pa. May 20 minutes pa ako kasi ang appointment ko is 9:20. So, magchika-chika muna ako dito. <laughs> Ang ganda, ang ganda dito eh. Buti nga mall. Mahal kayang bayad sa doktor diri oy. Magpa-check up lang 250 dirham. Grabe. So, waiting, waiting. Sabi kasi ng receptionist kahapon, before 10 minutes before, dapat nandun na. So, may 20 minutes more pa ako. Dito na lang ako mag-wait wait. So, andito ako sa Burjuman Mall. <laughs> Sinabi eh. Nawala na yung lipstick ko sa init. Grabe. Sobrang init sa... Ang Lola. Fresh na fresh. This is low blood or high blood? <laughs> Waiting na naman. Ang taas ng dugo ko, guys. Paano nagkataas? Kaya nga ako magpapacheck up kasi hindi na ako nireregla kasi baka wala na akong dugo. Ang taas. Ba't ganun? <sighs> Kinakabahan ako. Takot pa naman ako magpa-check up. So, finally talaga today. Nilakasan ko ng loob ko na pumunta dito. Tagal ng doktor. Waiting, waiting. High blood. High blood ako. Kaya pala pag si Madam at saka si Adru, konting konting salita lang na hindi ko gusto, tumutubo agad yung sungay ko. Yung pala high blood ako.
Isang oras na ako naghihintay. Bagay, tapos na yung parang ako na lang mag-isa na iwan. Yeah. Maaga pa naman ako gumayak. Ako din palang pinakahuli. Hindi kasi nauna sila pagdating. Pagdating ko, nandito na sila. Ah, may ibang pasyente. Dalawa lang yata. Ang hirap din. Ang hirap din guys nung papadoktor ka na na ano. Wala kang ibang karamay kundi sarili mo. Na, kaya para ganahan kang tumingin din sa sarili mo. Konting kilay, konting Sana may lipstick pa. Nabura na. Na may cutex. Para ganahan ka lang sarili mo ba? Kaya wala ka ibang makausap. So, ayun na nga. Hirap nang mag-isa ka lang. Wala kang anak, wala kang kapatid, wala kang kapatid na kasama. Ang hirap ng OFW guys na ganito. Pinipilit mo lang talagang lumaban. Yan, laban lang, laban lang, laban lang, laban lang. Ngiti-ngiti lang ako pero ninenervyos ako. <laughs> Pasok na ako. Pasok na ako guys. See you later.
Gamot para kumapal, ha?
Okay. Yeah, kasi bata pa naman ako ng konti, Dok.
Bata ka pa, no?
At saka, kailangan, at saka may house and lot pa ako. Ano, 10 years pa ang kailangan ko, Dok.
Hindi nabayaran.
Oh, maawa. <laughs> Sa Pag-ibig, Dok, naka 2016 yun na start eh. So, 15 years yun. So, nakailang ano na ako.
Yun na yung kopyang yan. Sa'yo na dito sa Dubai. 8 months here, oh.
Bait ang doktor. Kaya nga pinili ko na kabayan kasi hindi ko masabi maayos.
Tapos ako, nagpapaanak ako.
Ano pa paanak din kayo?
Nag-opera, oo, nagtatanggal ng mga cancer.
Kayo yata yung doktor ng pinsan, asawa ng pinsan ko kasi nagtanong ako sa kanya. Dito ako tinuro. Eh, tapos nagtatanong ako ng, ang tagal ko na dok, last month pa, naghanap-hanap ako ng OB-GYN. Dito lang pala, malapit lang din ang mahanap ko. Kasi karamihan sa kilala ko, mga Indian, eh, ayaw ko, nahiya ako.
Sana ano, no, ha? Sana normal yung pap smear natin, no? Sana infection lang siyang simple, ha?
Ay, inshallah.
Yun ang ipagdasal mo, ano?
So, pag, okay. Lola. Guys, uwi na si Lola. Thank you. Thank you so much, Doctor.
Thank you.
Ang bait ng doktor, guys. Kaya nga ang hinahanap ko talaga ang kabayan natin kasi, ayan, para masabi ko lahat ng, ayun, mga pasaway. So, see you guys. Thank you so much. Thank you very much, Doc. God bless you. God bless. Glad to see you. Thank you, thank you, thank you. Uwi na. Uwi na si Lola, guys. So, So, pupunta tayo guys sa clinic. Hindi pa pala uuwi. Sa clinic pa pala. So, ayan ako eh. Gagastos ang lola. Sinundot. <laughs> Sinundot-sundot yung bisong ko. Ang bait ng doktor, guys. Buti na lang mabait at saka kabayan na nasabi ko talaga na ano. At saka chinek pa niya talaga yung matres ko ng libre. Naawa siguro sa akin. Mukha ba akong kawawa, char? Ay, nako. So, punta tayo guys bibili tayo ng ano. Bili tayo ng gamot na maiinom. Ang mahal. Sana walang tao. Kailangan ko nang umuwi. So, ito yung pharmacy nila guys. Oh, so, syempre, pharmacy. <laughs> Syempre. Thank you. Good morning. Yeah. I don't have insurance, so I will put cash. Okay. Cash. Okay.
Just check the token.
Oh, thank you. Ang galing dito. Ang galing ignorante. <laughs> Wala ka sa bundok. Wala sa bundok. Kasi,
Yes, sir.
tingin-tingin muna tayo ng mga pampalibog. Tingin-tingin muna tayo ng mga pampalibog.
Kasi
Oh my God.
lang madali i-default.
So,
Eh, paano pag one box, one strip?
okay.
Ayaw talaga.
Okay. Ang mamahal ng mga gamot ko. <laughs> Ayan guys, kaya paliparan niyo na ako ng ano, para may pambili na si Lola ng gamot. Okay? So, yun, pauwi na ako kaya uuwi na yung alaga ko. So, thanks God naman, before 12 o'clock, I will be in home. So, see you there. So, ayan guys, uwi na si Lola. Malungkot! Uwi na si Lola guys. Ang mamahal ng gamot ko, my goodness. Bye bro! Thank you. Ang mamahal ng gamot ko, grabe. 100 plus. So, 158 isang box. Yung isa naman 100. Oh, grabe. <laughs> Ang sakit sabihin. Ang sakit. Ang sakit magsalita. Ang panghulog ko na pera, di bale. Kasi uunahin ang sarili. Unahin daw ang sarili bago padala sa Pilipinas. Kaya sana yung mga maintindihan nyo ako, madili-dili ang panghulog ko. Paghulog ko sa inyo dyan. Ay, charot.
Magkano pa kaya ang natira? Oh my God, kailangan ko nang umuwi. Para ano, mamaya na ako maghulog. Mamayang gabi na ako maghulog. Kasi kailangan ko nang umuwi. At parating na yung aking mahal na alaga. So guys, wala pa yung resulta ng aking ano, pap smear. Pinap smear pala ako, guys. So, pinap smear ako. Wala pa yung resulta. So, next video, kung may bad or good news or bad news na kailangan ko i-share. So, see you in next video na lang. Thank you so much, guys. Thank you, everyone. Bye-bye. Babush, bush.